Isang daan at pitumput dalawang core shelter units ibinahagi ng Department of Social Welfare and Development sa Cagayan. Narito ang ulat ni Kimberly Villanueva.
Pinasakamay na ng Department of Social Welfare and Development o D S W D ang mga susi ng mga bagong tayong bahay para sa mahirap na mamamayan na nawalan ng tahanan dulot ng magdaang mga kalamidad sa Peñablanca, Cagayan. Isang daan at pitumput dalawang mga core shelter units ang kabuuan ng mga naipagkaloob sa mga benepisaryo sa nasabing bayan. Nagbigay ang D S W D ng pondo para sa pagpapatayo ng mga tahanan, samantalang ibinigay naman ng lokal na pamahalaan ang lupa kung saan na-relocate ang mga benepisaryo. Pinangunahan ni D S W D Regional Director Lucia Alan ang programa katuwang sina Peñablanca Mayor Washington Taguinod, Vice Mayor Marilyn Taguinod, Social Welfare Officer two Marival Gamad, Municipal Social Welfare and Development Officer Alicia Tamayaw at iba pang opisyal ng barangay. Ang proyekto ay sa ilalim ng Core Shelter Assistance Program o ang C S A P ng ahensya na may layuning mabigyan ng disente at matibay na tirahan ang mga residente na nawalan ng tirahan na dulot ng naranasang kalamidad sa mga nakaraang taon. Bakas naman ang kasiyahan ng mga benepisaryo at inihayag ang kanilang taus-pusong pasasalamat sa pamahalaan matapos matanggap ang Certificate of Completion and Acceptance na nagpapatunay na pagmamay-ari na nila ang kanilang mga bahay. Kimberly Villanueva nag-uulat para sa P I A Newsbreak.